Bago natin simulan ang ating klase, maaari bang magsitayo ang lahat para sa ating panalangin?
Amen.
Magandang araw, mga bata!
Magandang araw po, teacher.
Bago magsiupo ang lahat, maaari bang pulutin ang mga nakakalat na basura at ayusin ang inyong mga upuan?
Tapos na po, teacher.
Maaari na kayong magsiupo.
Salamat po, teacher.
May lumiban ba sa araw na ito?
Wala.
Magaling, lahat kayo ay present sa araw na ito. Ngayon, si teacher ay may alituntunin. Kapag si teacher nga ay nagsasalita sa harapan, ano-ano ang dapat natin gawin? Sige nga, Reynan?
Makinig sa inyong guro.
Tama, magaling. Sino pa? Meron pa ba? Sige nga, ikaw.
Taas ng kanang kamay kapag may nais isagot.
Magaling. Meron pa ba? Sige nga, ikaw.
Umupo ng mabuti.
Magaling. Meron pa ba?
Wala.
O ngayon,
Basket.
Ano ang nakikita ninyo sa pisara? Sige nga, ikaw.
Basket po, teacher.
Tama, basket. Meron pa ba? Sige nga, ikaw.
Mga pagkain.
Tama, mga pagkain. So ito, nakikita ninyo mga basket sa pisara, ito ang magsisilbing reward chart ninyo. Ito at ito mga pagkain, ito ang magsisilbing puntos ninyo. Kapag tama ang iyong mga sagot na sa aking mga katanungan, ito ang magsisilbing puntos. Kada puntos, ilalagay ko dito sa inyong pangkat kung saan kayo kabilang. Kung sino ang pinakamaraming pagkain na nakalagay sa basket, ang siyang grupo ang mananalo. Maliwanag ba, mga bata?
Opo.
Magaling. Bago natin simulan ang ating aralin, hahatiin ko muna kayo sa dalawang pangkat. Magbilang tayo, magsimula dito. Isa, dalawa, Isa, isa, Dalawa, Ang pangkat isa dito sa kabila at ang pangkat dalawa naman ay dito.
Tatlo. Isa. Isa.
Maaari na kayo pumunta sa inyong mga pangkat. Ngayon, bibigyan ko kayo ng tig-iisang sobre na kung saan naglalaman ng mga katanungan at talata. Babasahin ninyo ito, ang talata, at sagutin ito. Bibigyan ko lamang kayo ng 10 minuto, wow, 10 minuto upang sagutin ito. Maliwanag ba, mga bata?
Opo.
Ito para sa pangkat isa. Ito para sa pangkat dalawa.
Ang inyong oras ay nagsisimula na. Maaari na kayong magsimula. Ang pangkat isa ay nagsisimula na.
Opo.
4 na minuto. Pangkat isa ay nagsisimula na din. Ang pangkat dalawa ay sa ikatatlo na katanungan na. Ang pangkat dalawa ay malapit na magtapos.
Kanin. Baboy. Papaya.
Ang pangkat dalawa ay tapos na. Ipaskil na ang inyong sagot. Pangkat isa?
Tapos na po. Malapit na.
Meron na lamang kayo isang minuto. Tapos na ba ang pangkat isa? Paskil nyo na ang inyong sagot. Okay, si teacher na lang.
Thank you, teacher.
Ngayon, bago natin suriin ang inyong mga sagot, sa tingin ninyo, ano kaya ang ating tatalakayin sa araw na ito? Wala bang mga kamay?
Tungkol sa mga
Sige nga. Tungkol saan?
Mga
Maaari, tungkol sa pagkain. Meron pa ba? Sige nga, ikaw.
Paghahanda ng mga masustansyang pagkain.
Tama, paghahanda ng masustansyang pagkain. Ang tatalakayin natin ngayong araw ay tungkol sa paghahanda ng masustansyang pagkain. Ngayon, susuriin na natin ang inyong mga sagot. Maaari mo bang basahin ang unang katanungan, Suzanne?
Ito ay nagpapalakas ng mga buto at nakakatulong sa pagpapalakas ng katawan.
Ito ay, ano ang inyong sagot?
Grow Foods.
Pangkat dalawa, ano ang inyong sagot?
Grow Foods.
Grow Foods. Tignan natin kung tama ang inyong sagot. Tingnan kung tama ang inyong sagot. Maaari niyo bang basahin? Sige nga, lahat-lahat. Lahat basahin.
Ito ay mga pagkaing pananggalang sa sakit at impeksyon. Halimbawa, pinya, mansanas, avocado, mangga, at iba pa.
Sa tingin ninyo, tama ba ang inyong sagot?
Opo, lahat kami.
Saan na yung sagot? Tama! Ito ay Grow Foods. Lahat ng pangkat ay tama. Bibigyan ko kayo ng tig-isang puntos. Pangkat dalawa. Pangkat isa. Ngayon, sa pangalawang katanungan, maaari mo bang basahin? Sige nga, ikaw.
Ito ay ang bitamina na mayaman sa bitamina A, B1, 6, 12, at C.
Ano ang iyong sagot?
Go Foods, ma'am.
Aha, pangkat dalawa, ano ang iyong sagot?
Glow Food din, ma'am.
Sa tingin niyo, ano ang tamang sagot?
Glow Foods.
Sige nga, tignan natin kung kaninong sagot ay tama. Sabay-sabay nga natin basahin.
Ito ay mayaman sa protina ang mga pagkain. Ito ay nagpapalakas din ng mga buto at nakakatulong sa pagpapalakas ng katawan kung ang isang tao ay galing sa pagkakasakit. Halimbawa, manok, baboy, baka, isda, itlog, gatas, munggo, at hipon.
Ang sagot ay, ito ay, ano?
Glow Foods.
Tama, ito ay Glow Foods. Lahat ng pangkat. Kaninong pangkat ang tama?
Pangkat dalawa.
Ang Dalawa ay tama ang tamang sagot. Ang pangkat isa ay mali. Lahat ng pangkat ay may puntos. Ngayon, sa ikatatlong katanungan, maaari mo bang basahin ikaw?
Ito ay ang pinagkukunan ng mga sustansyang carbohydrates, taba at langis.
Ano ang inyong sagot?
Go Foods.
Pangkat isa, ano ang inyong sagot?
Go Foods.
Ngayon, tignan natin kung tama ang inyong mga sagot. Basahin nga natin ng sabay-sabay.
Ito ay ang mga pagkain na nagbibigay ng enerhiya, lakas at sigla. Halimbawa, kanin, puto, suman, lugaw, tinapay, kamote, cake at biskwit.
Ano ang sagot? Ito ay?
Go Foods!
Tama! Ito ay Go Foods! Lahat ng pangkat ay tama ang inyong mga sagot. Tama. Tama. Ito ang mga halimbawa ng pagkain ng Go Foods at Go Foods, Grow Foods at Glow Foods. O, sino pwedeng sabihin sa akin ano ang mga pagkain sa agahan? Halimbawa ng pagkain sa agahan. Sige nga, ikaw.
Pandesal, itlog na may kamatis, saging.
Tignan natin kung tama ang inyong sagot. At, ay, sorry, nakalimutan si teacher. Basahin nga ulit ang panuto sa ikadalawang activity. Maaari mo bang basahin? Ikaw?
Gumawa ng isang plano ng pagkain na idudulot sa agahan, tanghalian at hapunan na nagtataglay ng pagkain sa Go, Grow, Glow Food.
Maraming salamat. Maaari mo bang basahin ulit ang iyong sagot sa agahan?
Pandesal, itlog na may kamatis, saging.
Ito ba ay nakataglay sa Go Foods ang pandesal at itlog at saging? Ito ba ay nakataglay sa Go, Glow at Grow?
Opo.
Tama, ito ay nakataglay lahat sa Go, Glow, Grow. May tatlong puntos. Lahat ng pangkat ay tama. Maaari mo bang basahin ang iyong sagot sa tanghalian? Ikaw.
Kanin, sinigang na baboy, papaya.
Ito ba ay nakataglay sa Go, Glow at Grow?
Yes.
Ang iyong sagot?
Opo.
Opo. Tignan nga natin. Lahat ba ay nandito?
Opo.
Lahat ba nandito?
Opo.
Magaling! Lahat ng inyong sagot ay tama. Lahat may tatlong puntos. Sa hapunan, sino pwedeng basahin? Sige nga, ikaw, Rainan. Maaari mo bang basahin? Wow! Ito ba ay nakataglay lahat sa Go, Glow at Grow Foods? Tignan nga natin kung lahat ba ito ay nakataglay sa Go, Grow, Glow Foods. Lahat ba ay nandito?
Opo.
Opo.
Tama, lahat nandito ang kanin, tinolang manok, at mangga. Lahat ng inyong pangkat ay may tamang sagot. Wow, mga matatalino talaga ang mga bata. Ngayon, bibilangin natin kung ilan ang inyong mga puntos. Isa, dalawa, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, 10, 11. May 11. Ang pangkat isa ay 11. Ang pangkat dalawa naman.
Isa, dalawa,
tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, 10,
11, 12.
Wow, magaling naman ang pangkat dalawa. Perfect talaga. Ang pangkat isa ay may isang mali. Pero okay lang yan dahil babawi kayo mamaya sa Reward sa talaan ng puntos. Ngayon, bakit nga ba mahalaga ang paghanda ng masustansyang pagkain? Sige nga, ikaw.
Ang paghanda ng masustansyang pagkain kasama ng buong pamilya ay mahalaga dahil ito ay nagbibigay sa atin ng pagkakataon na makasama natin ang mga miyembro ng ating pamilya at mga maibahagi o maturuan natin ang mga kabataan hinggil sa wastong nutrisyon at masustansyang pagkain.
Tama, ito ay nagbibigay ng oras para magsama tayo sa ating mga pamilya. Paghahanda ng masustansyang pagkain sa tanghalian. Di ba sabay-sabay tayo kumakain sa mga pamilya natin kapag kumakain tayo?
Opo.
Lahat ba ay sabay-sabay kumakain sa pamilya?
Opo.
Magaling kung ganon. So ngayon, tignan si teacher kung lahat ba ay tiyak naintindihan sa ating aralin ngayong araw. Sinong pwedeng sabihin kay teacher kung ano-ano ang tatlong uri ng paghahanda ng masustansyang pagkain? Sige nga, ikaw.
Grow Foods, Glow Foods, Go Foods.
Tama! Go Foods, Grow Foods, at Glow Foods. Anong pangkat ka?
Isa.
Pangkat isa. Okay. Ngayon, dahil tiyak naintindihan kayo sa ating aralin ngayon, may konting suli, may maliit na, may konting pagsusulit si teacher. Lahat nga, basahin ang panuto.
Gumawa ng talaan ng mga pagkain. Isulat sa loob ng kahon na kanilang kinabibilangan.
Sino pwedeng magpunta dito at isulat ng sagot sa go? Sige nga, ikaw.
Ako din, teacher.
Sino pa? Sige nga, ikaw.
Dito sa Glow Food, sino? Sige nga, ikaw? Meron pa ba? Mga halimbawa?
Opo, madami pa.
Sige nga, ikaw? Meron pa ba?
Opo.
Sino pa? Ikaw, sige nga, ikaw ulit. Si Reynan, mukhang gustong sumagot. Sa Go Foods, wala ba? Wala ba dito sa Go Foods? Ikaw. Sige nga, ikaw. Wow, very good. Meron pa ba? Meron pa ba?
Wala na.
Sige nga, tignan natin kung tama yung mga sagot. Ang Go Foods, ito ba ay dito kabilang sa Go Foods. Ano-ano nga?
Pandesal, kanin.
Ang pandesal ay Go Foods at ang kanin, tama. Sa Go Foods, basahin nga.
Tinolang manok, sinigang na baboy, mangga.
Tama. Dito sa Glow Foods, basahin nga ng sabay-sabay.
Papaya, mangga.
Tama. Bigyan nga natin ang ating mga sarili ng nice clap. Alam ba lahat ng nice clap?
Hindi po. Hindi po.
O, si teacher muna. Pagkatapos si teacher, sabayan nyo si teacher. N-I-C-E, N-I-C-E, nice, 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 nice. O, sige nga. Alam nyo na ba?
Opo.
Maliwanag ba?
Opo.
Sige nga, sabay-sabay tayo.
N-I-C-E, N-I-C-E, nice, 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 nice.
Okay, very good. Ngayon, Ngayon, para sa pangalawang pagsusulit, maaari niyo bang basahin ang panuto?
Panuto. Piliin ang tamang sagot mula sa mga salitang nakatala sa ibaba at isulat ito sa pala.
Maaari na kayo kumuha ng isang buong papel para sagutin ito. Maliwanag ba?
Opo.
Tapos na ba?
Opo.
Para sa ngayon, dadako na tayo para sa inyong takdang aralin. Basahin nga ng sabay-sabay.
Takdang aralin. Panuto, itala ang mga pagkaing iyong kumain sa almusal, tanghalian at hapunan. Ilista ang mga ito sa inyong kwaderno.
Maliwanag ba?
Opo.
Magaling. Ito ay maliwanag. Tapos na ba magsulat?
Opo.
Maaari na kayo magsitayo. Ngayon, bilangin natin ang inyong mga puntos.
Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim.
Para sa pangkat dalawa,
Isa, dalawa, tatlo, apat, lima.
Ang pangkat isa ay anim at ang pangkat dalawa ay lima. Ang nanalo ay ang pangkat isa. Ang pangkat isa ay anim. Bigyan natin ang ating mga sarili ng barangay clap. Yay! Maaari na kayong magsitayo, mga bata. Paalam na, mga bata.
Paalam na po, teacher.
Okay, bye.
Bye. See you tomorrow and next.